I want to take this clinical trial. You know, experimental lang naman to. So, hindi natin alam kung mag-work or not, but it's worth a try. Gusto ko maibalik lahat ng memories ko, Lyneth. Especially my memory of you and Annalyn.
RJ, kahit ba yung mga pangit na memories mo, yung mga nangyari sa atin dati, gusto mo pa rin maalaala?
Yes, Lyneth. Lahat ng memories, whether good or bad. Dahil those memories are important and they're part of our relationship. Those memories led us to where we are now.
Ano pa bang naaalala mo?
It has something to do with our laboratory. And Zoey.
Dad?
Ay, ano?
You're going to the US?
May clinical trial ako na pupuntahan na makakatulong sa memory loss ko.
That's good. Sino ang kasama mo?
Maaayos kaya yung visa ko ng 3 days lang?
Oh, we can try. We will try. Ayoko kasing maiwan kayo ni Annalyn dito na hindi pa nahuhuli si Carlos.
Sige, RJ, ayusin ko.
Salamat.
Dad, sasama din ako.
Talaga? Okay lang sa'yo na sumama ka sa amin?
Of course. Anything to help you.
Salamat, anak. Salamat, Lyneth.
Sige, Dad. Talk to you later.
Sige.
Sorry, Dad. Pero you can't go to that clinical trial. Hindi pwedeng bumalik yung memory mo. Hindi mo pwedeng malaman na hindi mo ako anak. Na si Annalyn lang ang tunay mong anak.
Halika nga dito.
What the? Ano ba?
Ikaw, inuubos mo yung pasensya ko. What were you about to tell RJ?
Wala akong sasabihin.
Anong wala? You were about to tell him something kung hindi ako dumating.
I told you, hindi kita ilalaglag. Takot ko lang sa'yo.
Takot ka ba talaga? O takot-takutan lang?
Kung ibubuko kita, edi sana matagal ko nang ginawa.
Noon, magkaaway kayo ni Giselle, pero ngayon, chami-chami na kayo ng ina mo.
Ano ba? Galit pa rin ako sa kanya, kaya pwede ba wag kang praning? Your secret is safe with me.
Siguraduhin mo lang. Kasi oras na maramdaman kong kakanta ka na, ako na mismong titikom dyan sa bibig mo. Panghabang buhay!
Dad, ngayon ko lang napansin, expired na pala tong visa ko. Pero magagawa naman to ng paraan eh, para makasama ko sa inyo.
Anak, hindi na natin mahintay ma-renew ang visa mo.
Zoey, narinig mo na ba na isasama tayo ni tatay sa US?
Kayo lang ng nanay mo, anak. Dahil expired na yung visa niya, eh, kailangan na nating umalis kaagad.
Po. Sayang naman. Akala ko pa naman magiging bonding natin yun habang binabantayan natin si tatay. Pero huwag kang mag-alala, Zoey. Kami bahala kay tatay. Alagaan namin siya doon.
I'm a grown man, anak. I can take care of myself.
Ah, ganon. So, ibig sabihin po, ayaw mong alagaan ka namin? Ayaw mong samahan ka namin?
Wala akong sinabing ganyan, anak. <laughs> Anyway, may kailangan akong asikasuhin mga documents sa office. Gusto mo sumama, anak?
Ah, sige po. Sige, Zoey.
Zoey?